For today's video, ang gagawin natin, 3S1P, 3 series, 1 parallel, 12 volts, 3,500 mAh. Ang gagawin natin ngayon na battery, lithium ion 18650, i-set up natin ng positive, negative, positive para mag-series connection. Lagyan lang natin ng konting glue stick para intact yung battery natin. Tapos, ituturo natin yung step by step kung paano magbuo ng 12 volts na battery using 18650 lithium ion battery. Yan. Ito malaking bagay ito. Sa mga ito may nagpa-build sa atin ng pang Bluetooth speaker. Kaya gagawa tayo ng 12 volts 3,500 mAh. Nung pinakita niya yung battery ng Bluetooth speaker niya, 2,000 mAh lang. Yan, mabilis malobat. Siyempre gagamitin natin battery yung medyo may brand na para siguradong matagal malobat at 2-rated battery. Mapapansin nyo yung setup natin, positive, negative, positive. Sa kabila naman, positive, negative, positive. Gagawin natin dito series connection. Spot weld lang natin yung positive, negative. Dahil yung nasa ilalim niya, yun yung magiging negative natin. Pag nag-spot weld tayo dito, magiging series connection na yan. Meron na tayong 2S na tinatawag, 2 series. Kung wala kayong spot weld, yan pwede yung soldering iron ang gagamitin natin. Make sure nyo lang na yung soldering nyo ang gagamitin nyo 60 watts. At gagamitin nyo na LED ay Ichiban yung brand yan. Mas madaling kumapit sa battery yun, hindi nyo na kailangan ng mga paste. Tapos spot weld ulit tayo dito sa may positive, negative niya. Mapapansin nyo, yung nasa kaliwa natin yung negative, yung ilalim niya, nag-series tayo. Tapos ibabaw naman, positive, negative, series ulit. Yung nasa ilalim niyan, yun na yung positive yan. Nakabuo na tayo ng 12 volts battery. Ito mapapansin niya yan, positive, tapos negative. Ngayon, kailangan pa natin yan ng BMS. Ano ba trabaho ng BMS? Yung BMS na to, ang trabaho niya ay battery management system. Para hindi ma-drain yung mga battery natin, hindi rin ma-overcharge yan. Kakabitan natin ng BMS yan. Ang BMS na gagamitin natin, 60 ampere. Ngayon, pwede rin pong lagyan ng active balancer yan. May tinatawag na active balancer pa para sa mga battery. Pero ito, since ang gagawin lang naman natin ay 3S1P, hindi na tayo gagamit ng active balancer. Pero kung ang isi-set up natin ay 3S2P, 3S3P, 3S4P, yan. Kung marami na yung parallel connection natin, gagamit na tayo ng active balancer. Para yung mga battery niya per cell, kung katagalan niya kasi mag-unbalance siya. Ang tatrabahuhin na ng active balancer yan, yung mga battery para mag-balance siya per cell. Kaya ang gagawin natin, spot weld natin. Mapapansin niyo, nag-spot weld ako sa mga magkabilang side, yung positive, tapos yung negative sa ilalim, tapos yung series connection natin. Bakit ba? Kasi ganito yan.
Kakabit natin yung BMS natin. Para hindi na tayo magkabit ng wire yan. Yung nickel na in-spot weld natin, doon na natin itatap sa BMS. Lagyan natin ng burley paper para hindi mag-ground kung sakali man yung BMS natin dun sa battery dun sa body ng battery. Ito, mapansin nyo, meron tayong negative dyan. Yung negative na yan, sa BMS may makikita rin dyan, 0 volts, 4.2 volts, 8.4 volts, 12.6 volts. Ang una nating itatap yung negative ng battery natin dito sa may 0 volts. Hinangin natin. Ito mabilis nang matututunan kung tatapusin niyo siyempre yung mga video natin. Yung negative sa 0 volts ng BMS, hinangin natin. Tapos yung sa ilalim ng battery, meron tayo din na 4.2 volts. Yun yung unang siniris natin, yung una natin in-spot weld. Yan. I-connect natin dun sa may 4.2 volts. Hinangin lang natin siyempre. After nyan, may makikita kayo ulit dyan sa BMS na 8.4 volts. Yun naman yung dun sa ibabaw na nag-series tayo, na kanina na nag-spot weld ng nickel. Hinangin naman natin yan sa 8.4 volts. At ito, yan, ihinangin na natin. Pag nahinang natin dito sa may 8.4 volts, ang matitira na lang dyan ay yung 12.6 volts. Yung 12.6 volts yun naman yung sa may positive ng battery natin. Makikita nyo din yan sa ibabaw ng battery na kanina nag-spot weld tayo. Ito, nakagawa na tayo ng 12 volts battery, 3,500 mAh with BMS na. May BMS na to. Kaya sa mga baguhan yan, sa mga nagdi-DIY, malaking bagay ito. Pwede to sa Bluetooth speaker, pwede to sa may router natin na 12 volts, yan, magagamit yan. Ito, 10 volts nang nakuha na rin natin, 10.6, dahil yung battery natin naka-nominal voltage pa. At ayan, nakabuo tayo ng 12 volts, 3,500 mAh para sa pang Bluetooth speaker ni Sir na nagpa-assemble sa akin. Ayan, lalagyan natin ng burley paper sa ibabaw at sa ilalim. Ayan, mapapansin nyo dalawang wire lang yung nilagay natin. Sa BMS may nakalagay dyan ng discharge at charge. Ang ginamit lang natin na wire ay sa discharge dahil yung sa may Bluetooth speaker, common port kami yun. Dito na yung input niya, tsaka dito na yung output. Hanggang dito na lang.